Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa unang araw ng Abril, maaaring maramdaman mo ang bigat ng mga inaasahan na bumabalot sa iyo. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging responsable at masipag, ngunit sa araw na ito, hinihikayat kang bigyan ang iyong sarili ng pahinga mula sa karaniwang gawain. Hindi mo kailangang patuloy na magpakaabala sa lahat ng bagay. Mahalaga rin ang pagpapahinga upang mapanatili mo ang iyong lakas at linaw ng isipan. Ang enerhiya ng araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na lumayo sandali sa kaguluhan na madalas mong kinakaharap upang makahanap ng katahimikan at muling makasumpong ng balanse sa iyong buhay. Ang pagiging abala ay hindi laging nangangahulugan ng pagiging produktibo. Minsan, sa katahimikan at pahinga natin tunay na natutuklasan ang mga sagot sa ating mga katanungan. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon para sa introspeksyon at pagkatuto tungkol sa sarili. Habang tinatahak mo ang landas ng araw na ito, maaaring lumitaw ang mga katanungan sa iyong isipan tungkol sa iyong mga layunin at pangarap. Ano ba talaga ang nais mong makamit sa buhay? Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga bagay na ginagawa mo ngayon na malayo sa iyong tunay na mithiin? Ito ay isang magandang pagkakataon upang pagnilayan ang mga ito nang walang pangangailangang agad na makahanap ng mga kasagutan. Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong sarili ng kalayaang tuklasin ang mga damdamin at pag-isip na nasa iyong kalooban. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot sa isang iglap. Ang tunay na pagkaunawa sa sarili ay isang proseso na nangangailangan ng oras at pagninilay. Ang iyong karaniwang seryosong pag-ugali ay maaaring maging mas malinaw kapag nararamdaman mo ang pagiging masikip ng iyong paligid. Pakiramdam mo ba ay tila inuubos ng iyong mga responsibilidad ang iyong enerhiya?
Nararamdaman mo ba na minsan ay hindi mo na alam kung ano ang susunod mong gagawin dahil sa dami ng bagay na bumabagabag sa iyong isipan? Sa araw na ito, hinihikayat kang humanap ng pagkakataon para sa pag-iisa, kung saan maaari kang mag-recharge at pag-isipan ang iyong mga adhikain at pangarap. Hindi masama ang maglaan ng oras para sa sarili. Ang paghahanap ng mapayapang espasyo ay maaaring magbukas ng mga pananaw na matagal nang naghihintay ng iyong pansin. Minsan, kailangan nating huminto sandali upang makita ang mas malawak na larawan ng ating buhay. Habang dumadaloy ang araw na ito, bigyang pansin ang iyong mga damdamin at pag-iisip ng walang paghatol. Hindi mo kailangang laging maging matibay. Hindi mo kailangang ipakita na kaya mo ang lahat sa lahat ng oras. Ang pagiging totoo sa sarili ay nangangahulugan din ng pagtanggap sa iyong kahinaan at mga pangangailangan. Ang enerhiya ng araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na maging grounded, kaya't ito ay perpektong araw upang kumonekta sa kalikasan o maglaan ng tahimik na sandali na magpapanumbalik ng iyong espiritu. Maglakad-lakad sa parke, huminga ng sariwang hangin, o kaya'y gumugol ng oras sa isang lugar na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Magtiwala ka na sa pagpaus na ito, kinokolekta mo ang karunungang kinakailangan upang liwanagan ang iyong landas sa hinaharap. Sa aspeto ng iyong buhay pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng pagkakataon upang pag-isipan ang iyong mga relasyon. Ano ang tunay mong hinahanap sa isang relasyon? Ano ang nagpapasaya sa iyo sa isang kasama? Maaaring ito ang tamang panahon upang suriin kung ang iyong kasalukuyang relasyon ay tumutugma sa iyong mga personal na layunin at pangarap. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ay isang magandang pagkakataon upang pag-usapan ang inyong mga plano para sa hinaharap. Kung ikaw ay single, maaaring ito rin ang pagkakataon upang pagnilayan kung ano ang hinahanap mo sa isang potensyal na kapareha. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng isang taong makakasama, kundi sa pagkakaroon ng isang taong tunay na nauunawaan at nagpapahalaga sa iyo. Pagdating sa iyong karera, ang araw na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng malinaw na pananaw tungkol sa iyong propesyonal na landas. Masaya ka ba sa ginagawa mo? Pakiramdam mo ba ay lumalago ka sa iyong larangan? Maaaring makatulong ang paglalaan ng oras upang suriin ang iyong kasalukuyang posisyon at kung paano ito naaayon sa iyong mga pangmatagalang layunin. Isaalang-alang ang pagbuo ng mga bagong estratehiya o pag-aaral ng mga bagong kasanayan na maaaring makatulong sa iyong pag-unlad sa hinaharap. Ang kaalaman ay isang mahalagang puhunan.
Ang pagpapalawak ng iyong kasanayan at kaalaman ay magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Sa usapin ng kalusugan, ang araw na ito ay isang paalala na bigyang pansin ang iyong pisikal at mental na kalagayan. Hindi lamang pisikal na lakas ang mahalaga, kundi pati na rin ang iyong emosyonal at mental na kalusugan. Ang stress at pagod ay maaaring makaapekto sa iyong pangkalahatang kalagayan. Ang paglalaan ng oras para sa pahinga at pag-recharge ay mahalaga upang mapanatili ang iyong kalusugan at kagalingan. Isaalang-alang ang paggawa ng mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo at nagpapalakas ng iyong enerhiya. Maglaan ng oras sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan, gaya ng pagbabasa ng libro, pakikinig ng musika, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang magnilay. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, na sumisimbolo ng paglago at balanse. Ito ay nagpapahiwatig ng isang bagong simula at pagbubukas ng mas maraming oportunidad sa iyong buhay. Ang mga maswerteng numero ay pito at labing isa, na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong mga gawain. Kung may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay. Ang maswerteng gawain ay ang paglalaan ng oras para sa sarili, tulad ng pagninilay o paglalakad sa kalikasan, upang mapanumbalik ang iyong enerhiya at malinawan ang iyong isipan. Sa pagtatapos ng araw na ito, tandaan na ang paglalaan ng oras para sa sarili ay hindi isang luho kundi isang pangangailangan. Hindi ka makakatulong sa iba kung ang sarili mo ay napapabayaan. Ang pagbibigay pansin sa iyong sariling pangangailangan ay makakatulong sa iyo na maging mas epektibo sa pagtugon sa mga hamon ng buhay. Magtiwala ka na sa paglalaan ng oras para sa introspeksyon at pagpapahinga, mas magiging handa ka upang harapin ang mga darating na pagkakataon at hamon. Ang buhay ay hindi palaging tungkol sa paggawa at pagsusumikap. Minsan, ang tunay na progreso ay nangyayari sa mga sandali ng katahimikan at pagninilay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.